Lalaki arestado sa pekeng GCash payment sa isang fast food chain sa Ermita. Bah, pati GCash may peke na rin. Alamin natin ang detalye mula kay Boy Gonzales, R H twenty-nine. Boy, good morning.
Good morning, Kuyang Angel. Arestado ng mga tao ng Manila Police District Station five ang dalawang lalaki matapos man nilang ipakitang pekeng e-wallet payment bilang kabayaran sa in-order nilang pagkain sa isang fast food chain sa Ermita, Maynila. Kinilala ang mga suspect na sina Jasper Bal Pasicola, thirty anyos, isang call center agent, at John Kalimag, twenty-four anyos, walang trabaho at kapwa residente ng Bacoor, Cavite. Ayon sa M P D, umorder ang mga suspect ng iba't ibang pagkain sa halagang five thousand two hundred fifty pesos. Pagdating sa counter, sinabi ni Pas- Pasicolan sa manager na nabayaran na raw ang kanilang order sa pamamagitan ng uh, e-wallet at ipinakita ang screenshot ng umano'y matagumpay na transaksyon. Gayunman, nang suriin ng manager sa opisyal na GCash cellphone ng uh, tindahan, walang natanggap na bayad ng uh, hingan ng transaction, transaction history bilang patunay hindi ito maipakita ng suspect at sinabing inutusan lamang umano sila ng kanilang kaibigan para umorder. Matapos maghintay ng halos isang oras at walang maipakitang ebidensya ay uh, sinampa, uh, dinala na sa presinto at sinampahan ng reklamong estafa ang mga suspect sa Manila City Prosecutor's Office. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy.